Hello mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Happy Friday po ngayon, ano? Magbibigay lang tayo ng reaction dito po sa Danjoy at sa episode 66 ng Jomcar dahil maraming ang nagsasabing gaya-gaya nga daw ay parehas lang daw ang kwento. Mga kapatid, ito ipakikita ko sa iyo, ipasisilip ko lang sa inyo muna ang mga kanilang kwento. Lalo na dito po sa Jomcar na talaga naman nakita natin na ang bawat ginagawa po ng Jomcar ay talaga pong kaabang-abang. Talagang yung istorya nila ay talaga pong inaabangan dahil ito nga po ay talagang nag-level up na talaga ang bawat love team po ni Kalingaprab na talaga pong nakakatuwa po na magiging masaya po. Gaya po dito sa Jomcar na ilang beses ko po pinanonood dahil po yung mga sweet moment nila talagang kaabang-abang po mga kapatid. Ngayon, dito po tayo talaga ay aabangan natin yung mga kwento ng Jomcar na talaga naman na seryoso na po ang kwento nila. Huwag natin pong sasabihin na ay iisa lang ang kanilang kwento. No. Kahit po ay para ang tema nila ay iisa lang dahil 'di ba nagmotor ang Jomcar papuntang Bagasbas at ang Danjoy naman po ay nagpunta sa ilog. Doon pa lang po ay iba na, 'di ba? Bagasbas, dagat, dito naman ay ilog. Ngayon kahit po parehas yung nagmotor, nag-ride sa motor, at least po naman iba ang kwento. Kaya papaano natin mga kapatid, question mark, papaano natin matatawag na iisa ginagaya ng Jomcar? Excuse me, ang Jomcar po ginagaya ng Danjoy. Excuse me mga kapatid, ako, dahil ako nandyan sa community ng Danjoy, yan po matagal nang nakaplano, no? Matagal na po yun, kaya lang po ito si Kalingaprab, laging busy, kaya hindi po nasushoot lagi yung tungkol dyan sa plano ni Kalingap Dan. At ito naman ang Danjoy po talaga, ay nagkapag-intay lang po kaming mga nagsusuporta po dito sa Danjoy na talagang nandyan yung passion ng isang supporter po na kung kailan lang mayroon, masaya na kami kung mayroon. Kung wala naman, nandyan lang kami para sumuporta dito kay Joy at kay Dan, no? At dito naman sa Jomcar talaga, tingnan nyo po yung napakaganda po yung kanilang bonding at talagang masaya po at parang napaka-natural po yung episode 66 po ng Jomcar. Kaya yun nandun po yung kaabang-abang po, talagang inaabangan, mas na inaabangan po, no? Abang-abang, ayun ganun. Mas inaabangan ang bawat kwento po ng Jomcar. Dahil po alam mo po, ang Jomcar po ay seryosohan na. Hindi na po yan basta love team. Ano, mga kapatid? At talaga naman nakita natin kung paano nag-enjoy si Kalingaprab at ang kanyang mga staff. Talagang super, super talagang saya. Very natural po yung Jomcar. At nakikita po natin na wala na ito yung script na sinasabi na, ay scripted niyan. Hindi. Hindi kahit alimbawa man, may mga bagay dyan na script nga, script na tinatawag niyong scripted. Pero po ay para sa akin po ay naging masaya po ako na talaga pong normal na normal yung galawan nila at talagang si Papa Jom at si Carla po ay talagang napaka-komportable na nila sa isa't isa at nakikita na nga natin yung kanila pong improvement na mapupunta na po talaga doon sa mag-agom. Ayan po, doon tayo po mga kapatid, ano? Kaya wag masyado tayo yung feeling natin na tayo na po yung magaling, na sinasabihan natin na gaya-gaya ang Danjoy. Wag naman po, dahil magkaiba po yung kwento nila. Kung sa ulam po, menudo ang Jomcar at kaldereta naman po ang Danjoy. <laughs> Di ba po? Kaya wag na naman tayo. Ako, ginawaan ko lang po ito ng reaksyon ito pong dalawang, itong episode 66 at episode 17 po ng Danjoy dahil talagang sobra-sobra po yung kilig at sobra-sobra po akong naging masaya sa linabasan po ng bawat love team na ito. Ang importante lang po dito yung nararamdaman natin yung galak, yung saya. Hindi tayo yung nakaka-bored po panoorin, di ba? Ngayon po ay sa loob na lahat na pong love team ni Kalingaprab talagang nagle-level up na, di ba? Kaya para dito sa akin po mga kapatid sa Jomcar, ito po yung nandito na yung future. Talagang mapupunta na talaga yan sa mag-agom, mag-asawa soon, di ba? Dahil si Papa Jom naman ay mayroon na rin na kahit papaano may edad na rin, na iyan po ay nag-iisip na rin na maglagay sa tahimik. Yung tahimik nga daw pa pag-aasawa. Yan po ang lagi kong naririnig na maglalagay na po sa tahimik, di ba? Ang pag-aasawa, tinatawag nilang tahimik na buhay. Pero po, dyan po yung nag-uumpisa, mga problema, lalo na po kung wala tayong masyadong hanap buhay at walang ipon, ayan. Yan ba ang sinasabing nagaya ng Danjoy? No.
Iba po ang level up na talaga ang Jomcar, 'di ba nakakatuwa po? At sana naman po ay iwasan natin na po yung mga ganitong isyu na kisa kay si Joy at si Carla ay magka-ano, hindi po, wag po natin silang pag-aawayin dahil napaka-sweet po nilang magkakaibigan. Doon ko po nakita yung si Carla talaga siya super, super, super sweet talaga na napakabait po niya na ito nga naman po yung ayan, dadako na naman po tayo dito sa Danjoy dahil po ay talaga naman pong nakita natin kung papaano yung kwento ng buhay nila na bilang isang love team. Dito po masaya si Papa Jom at si Carla na talagang nakita natin na yung komportable nila sa isa't isa na alam na natin po na mayroon na pong patutunguhan, 'di ba? Kaya 'wag na po natin pagawaan ng kwento. 'Yun, ayan, dadako na po tayo doon din sa Danjoy at ito naman po ay sana po ay ma'am, tawag doon, sana man naman po ay 'wag po natin silang pag-away-awayin, 'di ba po? Yan lang po ang masasabi ko at ito po dumako naman tayo po dito sa Danjoy. Ayan. At para naman makita natin Danjoy po. Kasi mas maganda na yun po yung tayo ay patas lang. Ayan. Alam niyo si lola mo ay talagang malabo na ang mata. Ayan po. Danjoy Kilig Overload. Ayan. Ayan naman po ay tingnan natin po dito yung kanilang banding na naman po. At magkaiba po talaga. Tingnan niyo po ang Danjoy. Di ba? Ibang-iba, mga kapatid, sa Jomcar. Kaya papaano natin nasasabi na parehas gaya-gaya. At saka po, dito po sa kwentong ito, ay dito po yung malalaman nyo na si Kalingaprab po ang direktor. Iisa lang po ang direktor ng Jomcar at Danjoy. Kaya po wag mo tayo na, dahil kung magkakaparehas man po yan, iyan po ay talagang si Kalingaprab po lang dyan ang nag-isip. Kung mayroon man po dyan na scripted, ay wag na natin ano, dahil nga love team, di ba po? At dito po sa Danjoy, nakita ko po ang pagkakaiba dahil pumunta sa dagat, alam niyo po, kaya pumunta sa ilog si ano, Tinanong ni Joy si Dan kung bakit siya diyan dinala. Sa ang tanong, alam mo ang tanong ni Kalingap Dan, bakit nagseselos ka ba? Hindi. <laughs> 'Di ba? Para bang dito sa tingin ko parang chinallenge dito si Joy kung may mararamdaman siya na pagseselos, bakit nandoon sila sa ilog dahil alam naman natin noong kasagsagan ni M noon ay dinala rin diyan sa ilog at diyan nga yung nag-batting shoot pa yung isa. <laughs> Kung may linta talagang nalali na, <laughs> na talagang nadikitan na ng linta po yung nag-batting shoot po diyan sa ilog na yan. <laughs> Ngayon ay alam niyo sa Q&A ni Kalingaprab dito sa dalawa, may mga katanungan, di ba? Paanong magkaiba po? Bakit po natin sasabihin na parehas na parehas? Di ba magkaibang magkaiba? May Q&A na tinanong nga si Joy kung ilang percent ang maibibigay niya kay Papa Dan. Ay sinabi niya 10, si Papa Dan ay 9 dahil 9 dahil pag sinagot na siya ni Joy ay 10 na, di ba? Grabe po yung mga kilig nila at kumakain nga sila at sinubuan nga ni Papa Dan si Joy ng karne at binigyan po na din si Joy para subuan din siya, di ba? Yun pang mga ganong bagay na maliliit na bagay, yun po ang nakakapagpasaya sa atin, di ba? Nakakakilig dahil natural na natural po yung mga galawan nila, di ba? Pumunta lang sila diyan sa ilog para maglaba pero wala naman sabon kaya inamoy ni Papa Dan. <laughs> Kaya ako tuwang-tuwa po talaga dito sa episode 17 na ito niya ng Danjoy at ng episode 66 ng Jomcar dahil ito po yung memorable na alaala ng bawat love team ng Danjoy at ang Jomcar. Sa totoo lang talaga yung grabe po yung kilig ko. Ayan, maglalaba na nga sila dyan at alam mo, makulit talaga si Papa Dan dahil si Joy talaga sa totoo lang mahiyain. Hindi pa lubos nakukuha ni Papa Dan yung loob ni Joy. Nandiyan pa yung medyo naiilang pa siya. Kaya hindi natin po masasabi na parehas na parehas po ang kwento ng dalawa. Dahil dito kay Papa Jom, palagayan na ang loob nila at going to mag-asawa na, di ba? At ito naman, nagpara bang nagliligawan pa lang, na nagliligawan sa batis. <laughs> Iyon po ang kwento ni Papa Joe, ni Papa Dan at ng Jomcar talaga at saka ng Danjoy. Di ba magkaiba? Yan, dahil isa sa mga matatalik na magkaibigan si Dan at si Papa Jom at si Joy naman at si Carla, talagang iyan ay magkakaibigan po silang mga Kalingap Angel. Kaya yung kwento nila at palagay ko ito si Papa Dan at si Jomcar, sa Jom, si Papa Joms, nag-uusap yun yan kung ano ang gagawin nila. Kaya po, sasabihin natin na parehas na parehas dahil may mga plano yan. Mayroon yung ginagawa na ganito gawin natin, ganyan. Para nag-uusap po iyan. Dahil magkaisa lang po ang boarding house nilang dalawa, di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, ito para sa akin ay namnamin na lang natin yung kanilang kwento at talaga naman po na nakakahanga po 'tong dalawang 'to na ako para sa akin talagang naging masaya po ako dito sa mga episode 66 ng Jomcar at episode 17 dito po sa Danjoy. Kaya bilang po nagsuporta dito sa Danjoy, nandyan yung talagang nakakakilig, nakakadala po sila ng damdamin, di ba? Yung mga alaala natin nung mga nakaraan natin na tayo yung mga bata. Kaya grabe po talaga. Yan ay siya nagsabay-sabayan daw po ng <laughs> ang lamig diyan talaga sa totoo lang. Dahil nag-ulan-ulan po nung sila po ay ano, sobrang lamig po niya na ilog niyan. At nakakatakot po yun na ilog na yan pag umuulan at pabilis na pabilis po yung agos. Mas nakakatakot po ang ilog kaysa sa dagat dahil ang dagat po, nag-i-stay lang po yan kapag yung ano, yung bang may mga tawag doon, yung mga may panganib, yung kagaya ng malakas ng alon at saka po yung ang dagat po, iyan po ay kapag once na po na lumalaki ang dagat, iyan ay papunta doon sa ano, sa hibas. Ang nakakatakot po diyan kung maalon na may sabay ng hangin papunta naman palabas ng dagat. Iyon ang nakakatakot po dahil papunta yun sa gitna ng dagat. Pero yung palaki ang dagat, papunta po yan sa hibas, lumalaki, lumalaki. Kaya ako minsan mas takot po ako sa ilog kaysa sa dagat dahil ang ilog po hindi kontrolado po yan ang paglaki ng tubig dahil po kung saan-saang lugar po yan na doon pumupunta sa ilog po. Kaya nagiging mabilis po, nakakatakot po ang ilog, no? Kaya mag-iingat po tayo pag pumupunta sa ilog, no? Ang masasabi ko lang po dito ay sa mga love team na ito ay sumuporta na lang po tayo sa love team ni Kalingaprab. Dahil po iyan ay diyan po sila kumukuha ng pantulong sa ating mga kababayan na talaga pong kailangan ng tulong po, no? Suportahan na lang natin po ang Jomcar para po Tuloy-tuloy lang po ang kwento ng buhay nila at masaya lang na abangan natin kung talagang sila na nga at pupunta na nga sila sa mag-agom, 'no? Huwag na tayo yung masyado tayong fanatic dahil yung fanatic diyan ay sa sobrang idol nila ang bawat love team ay nakakapagawa na tayo ng hindi maganda sa kapwa natin, ano? At ito po sa Danjoy, ayan, oh, ang galing. At <laughs> ako ay nadi-distract po ako sa napapanood ko po ng mga ayan, ayan na nga po, ay wow, ang kabit-kabit na. Kaya nga lang po dito na, hanggang dito na lang mga kapatid at ito gumawa lang ako talaga ng reaction dito talaga dahil ako napipinding po talaga ang reaction ko po dito sa dalawa dahil matagal ko na 'to, nung isang araw ko pa, kaya lang siyempre ang ate niyo laging busy, alam niyo na magpapasko. Ang dami natin hinahanda, kailangan natin na paghandaan po ang pagsapit ng Pasko, yung ano po, pagpalit ng taon, kailangan po tayo nakahanda, kailangan po laging masaya tayo para wala tayong yung good vibes lang mga kapatid at lagi natin susuportahan lang sila Kuya Val Santos Matubang, sila Ate Edna Vlog at saka si Kalingaprab at ang Roel of Rochelle. Suportahan po natin, wag na tayo yung issue dito, issue doon dahil hindi maganda po talaga yung puro issue, nakaka-stress. Panoorin na lang natin, ayan si Kalingaprab nagkahubad na <laughs> dahil maliligo din sila sa ilog. Ang sarap siguro diyan, nakaw, ang lamig. Talaga pong yun lang po ang hangad natin na suportahan natin ang bawat love team po na ni Kalingaprab, iyon ng Danjoy at dito nga sa Jomcar, EDC, ayan, at Sidros, ayan, opo, may reaction po tayo diyan sa Sidros, kaya lang po ay hindi ko po pa ma-upload. Dito po sa bagong-bagong love team, dito po sa EdPau po, suportahan po natin para naman po tayo ay makatulong doon sa kambal, doon kay Edwin, di ba? Maganda po yung talagang sama-sama lang, wag nang gagawa ng issue pa, di ba? Ayan mga kapatid, suportahan po natin ang Danjoy Kilig Overload sa ating mga ating grupo at saka siyempre po naman ay kahit papaano po suportahan natin po dito si Kuya Val talaga at si Kalingaprab. Ito yun lang po ang hangid ko sa inyo at si Dan at si Kalingap Ido po, at dahil po sila po ay nagcha-charity. Gaya po ni Roel of Malalag at ang Rochelle. Dahil ang Rochelle po talaga, si Rochelle po ay may pabahay na rin. Huwag natin laging titingnan ang Rochelle, si Rochelle, dahil sila nga po ay nag-aaral pa, ay hindi siya makapokus doon sa charity, hindi siya pwedeng makipagsabayan dahil una sa lahat ay parehas din yan nila Joy, nila Carla po na nag-aaral. Kaya give me ano na lang natin, wag natin yun puna ng puna dahil lang sa Sa views, wag po. Dahil sila po ay nag-aaral, baka maapektuhan pa ang pag-aaral nila. Kaya humahanga lang po ako dito sa mga ito, kay Joy, kay si Carla, at kay Rochelle na matatag po. Wag na po ninyong intindihin. Dahil ang basher po iyan ay nanganganak sa magulang, sa apo, nanganganak po yan. May mga apo at susunod po yan. May mga anak-anak na, apo-apo na yung mga basher na yan. Kaya kalimutan na lang natin dahil iyan parang anay mga po ang mga basher. Ayan, hanggang dito na lang mga kapatid. Happy Friday sa inyong lahat at thank you so much sa aking mga viewers na nagmamahal po kay MALOU DELOSANTOS. Thank you so much po. Paalam. Bye-bye. We love you. Mwah!